At si Omay Mali ng Tokyo, aba?
Konnichiwa, domo arigato gozaimasu.
And speaking of, wating-wating narito na rin.
Okay. Naku, wating-wating, maraming salamat. Tutok-tutok lang.
Antay lang ako. Antay.
At si Barbie na nag-hello.
Barbie, thank you. Salamat sa'yo.
At si Marcel Richard Ganay nag-hello din.
Naku, ang dami pa po mga nagpapadala ng mensahe. Pero mamaya pa po natin mababasa siguro dahil patong-patong itong mga ano na. Meron na agad, oh, si Liberty Beza.
Opo.
Ayan. Thank you, Liberty Beza.
At
Tapos si Lily ba yung isa?
opo, Lily ng Qatar.
Layo ng ano? Layo ng...
Lily ng Qatar. Maraming salamat.
Sira kasi ito cellphone ko eh.
Thank you.
Mga desperado eh.
Nako, medyo nagpapahilang na. Nilalagnat din pala si Edu Loyzaga.
Wala tong boses kaya pinagtsatsagaan ko na lang na mag-upload ako para
Magpagaling anak. At saka si ano, si Nadia Resillas. Ayan, yan ang dapat natin tinututukan.
kahit ano, kahit wala to, hindi pa ako makabili.
Yung mga talagang dating karamdaman. Okay? Pero yung supermasyon ng espiritu, napakatindi ng init. Totoo ka.
Dito ako sa ano, parking.
Pero umulan kanina.
Walang boses.
Kaya mag-iingat tayo.
Hindi ko alam kung sa cellphone niya may boses to.
Oo. Sabi ko, kaya bumalik si Lovi ay kinuna na ang mga eksena niya.
Pero wala eh.
At ini-stress na lang to para patuloy pa rin siyang mapanood sa naturang teleserye. Sabi ni Boy Caragay. Ayan, ako ah. Courtney De Leon, tutok-tutok lang. Umpisa nga naman ang isang linggong pag-ibig. Thank you, thank you. Ay nako, tingnan na lang po natin kung ano mangyayari. Babalik pa ulit si Mokang sa ano, Batang Quiapo.
Hmm.
Oh, diba? At pag, pag bumalik pa si Mokang, umaasa si Aling Janice na bubuksan uli yung bar.
Naku, abangan natin.
Oh, diba?
<laughs> Ating alamin.
Kaloka.
Umaasa din si Ale. <laughs>
Mismo. Diba naman? <clears throat> Ang dami. Napakarami po kasing pangyayari na dapat ay hindi muna inilalabas. Pero sila mismo ang nagdedeklara ng dahilan para sila ay mawala ng trabaho. Ayan, sino sisisihin natin ngayon? Di ba naman, Tita Dolor? Di ba naman? Oh, ano nangyari? Wala. Di ba? Eh, ang dami-dami pa po nating kwentuhan. Sa pagbabalik po yan, syempre pa na
Christy per minute. Mwah, mwah, mwah.
Totoong usapan, totoong buhay. ninety-two point three Radyo singko, True F M. Dito tayo sa totoo.
Kompleto na ang ating agahan, pananghalian at hapunan kasama ang Baliwag Lechon Manok. Klasikong lasa na may dalawandaang sangay na ngayon sa buong Pilipinas. Lechon Manok, liempo, crispy pata, spicy chicharon, Baliwag Special Vinegar, pork barbecue, siopaw at bottled achara. Sa Baliwag Lechon Manok lang yan.